Happy Huwebes, kaibigan! Panibagong araw, panibagong pagkakataon para i-level up ang sarili mo. Alam mo, ang personal development hindi lang para sa mga taong successful na. Ito'y para sa lahat ng gustong maging mas mabuting tao kaysa kahapon. Walang shortcut dito, pero may sigurado. Kung gusto mong umunlad, kailangang magsimulang kumilos. Gusto mong gumaling? Mag-practice. Gusto mong mas maging kalmado? Mag-reflect? Gusto mong matuto? Magbasa o makinig sa may alam. Hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo ngayong araw. Pero gawin mo ang isang maliit na hakbang na alam mong makakatulong sa kinabukasan mo. Kaya ngayong Huwebes, tanungin mo ang sarili mo. Anong isang bagay ang kaya kong simulan ngayon para sa mas maayos na ako bukas? Sagutin mo yan at gawin mo.